Gun ban exemption sa Datu Odin Sinsuat, ipinakansela na ni COMELEC Chairman George Garcia kasunod ng pananambang sa election officer ng Datu Odin Sinsuat at sa mister nito na naging sanhi ng pagkamatay. Detalye ng balita mula kay Jun Dimakutak, R S nineteen. Assalamualaikum, Brother Jun.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. March eighteen, twenty twenty-five nung ginanap ang Candidates Forum o Peace Covenant ng mga kandidato sa A O R ng J T F Central na ipinatawag ng Westmincom, six I D at ng COMELEC. Dumalo sa naturang Peace Covenant ang mga local candidates ng dalawang probinsya at mga concerned officials kabilang si uh, COMELEC Chairman George Garcia at naroon din si Datu Odin Sinsuat Election Officer Bai Maceda Lidasan Abu na kabilang noon sa mga dumalo at na-witness sa pagtalakay para sa mapayapang halalan sa kanilang area of concern. Matatandaang sa naturang peace dialogue, sinabi ni Chairman Garcia sa security sector na huwag hayaang sasaktan ang kanilang mga election officers, COMELEC employees o mga botante dahil sa hindi ito pinapayagan ng COMELEC. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, mismong sa election officer Bai Maceda Lidasan Abu ang biktima ngayon ng karahasan. Kasama ang kanyang mister na si Jojo Abu na ayon kay COMELEC Chairman Garcia, labis niyang kinababahala ang nangyari. At mariin itong nirekomenda sa Commission en Banc na isailalim na sa COMELEC control ang Datu Odin Sinsuat at ipinakakansela na rin nito ang gun ban exemption sa lugar. Ayon pa rin kay Chairman Garcia, naganap ang isang election-related violence sa lugar kung saan nagkaroon sila ng lagdaan para sa mapayapang eleksyon. Sa ngayon, maliban sa karagdagang deployment ng mga pulis at uh, itong uh, A F P personnels, mas lalong naghigpit sa mga checkpoints at nagdagdag pa ng fix sa checkpoints at nag-install din ng mga C C T V camera sa iba't ibang lugar sa loob ng Datu Odin Sinsuat Municipality. Mariin namang kinukundina sa pinakamataas na antas ni B A R M Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua walang awang pamamaslang na ito sa mga itinuturing niyang dedicated public servants at nakikipag-ugnayan na ang kanyang tanggapan sa security sector upang mapanagot sa batas ang mga salarin. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, Jun Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran Jun, maraming salamat.